Kate!
No, Inang.
No, Inang.
Sino the best dancer among them?
Okay, Sandali muna, Red. Felicia, ganito. Felicia, from the ocean. Ocean, shining in the sun.
Awan, awan.
When I see them, my heart.
Kita nga, tiglo, kita nga, tiglo.
Mama.
Uncle Ern!
Camera, action!
Yung inang nagigigana na juduri na.
Oh, di nangabak ka kuma.
Oo. Oo, mga bata. Ni Uncle Isyo.
Ay, ni Uncle Isyo nangabak ta. Twinkle in the blue. O, kitam ni Nanang kala sa makidindin na, no?
Tigil ka timur eh.
Wen.
Di ka kumamit na pan, introduce na katatay.
Wen.
Ah, dahil ako kumamit ti Perlishan matatay.
Wen.
Na dumaan.
Opo, mamaya.
Dami ko kami yan, amin dagita. Awan ni Auntie Carmen, nadapay tutor na. <laughs> Ano, Auntie Carmen, nadapay tutor na, oh. Saan tayo, oh. Oh, Auntie, goods.
Oh, Uncle, go! Go, Uncle Erning! Go!
Hindi nga ina.
Oh, DJ ni, DJ ni. Dapat ti tutor na, oh.
Nagtugawin.
Nagtugawin.
Ah, di duri na kami. Agtugtugawin sa duri na. Nangabak ni Uncle Erning.
And who is the winner?
Uncle Erning!
Uncle Erning!
Thank you so much.
Ewan ko kung sino yan. Sasakyan lang mga.
Oh, I would like to introduce to Pastor Ramon and Pastor Dennis from what church? Chage. Oh, Christ New Creation. Christ New Creation. Pastor, welcome. Sige po.
Palakpak.
Bless po.
Sige. Tayo pong lahat ay tumayo. Okay lang po Tagalog, no?
Halika na nga rin.
Patuloy po kami na nagpapasalamat
Maiyak na daan.
Sige, sige.
Mo sa bawat isa sa amin, especially sa Viernes family, Panginoon, sa buhay po ni Sister at mga kanyang mga kasama, na despite, Panginoon, sa mga nangyari po sa kanila, ay patuloy pa rin sila na nagpapasalamat sa iyo, Panginoon, sapagkat sinabi mo sa iyong salita, O Diyos, sa 1 Thessalonians chapter 5, verse 18, Lord, na sa anumang sirkumstansya sa aming buhay ay lagi po kami magpapasalamat, Panginoon. Maganda man o mabuti, Lord, ang mga nangyayari sa amin, ay patuloy pa rin po kami na nagpapasalamat sapagkat, Lord, sabi mo na all things work together for good sa mga nagtitiwala sa iyo, Panginoon. Lord, salamat dahil alam namin na ikaw, Diyos, ay patuloy, Lord, na gumagawa ng lahat ng mga bagay na ito upang maparangal ka lagi at maitaas ka sa bawat isa sa amin. Especially, Lord, sa oras na ito, Lord, nagpapasalamat po kami sa Viernes family na sila po ay nagkasama-sama sa gabi na ito, Panginoon, para sa pasasalamat po nila at sa munting salo-salo na ito, Panginoon. And we thank you, Lord, dahil sa kagalakan na nagmumula sa iyo, Panginoon, na pinagkaloob mo sa family na ito, Lord. Continually na kayo po, O Diyos, ang magpuno po ng kagalakan po sa puso nila. At salamat din sa pasasalamat nila sa tunay nga, Panginoon, na ang mga may takot sa iyo, ang mga nakakilala sa iyo, Panginoon, ay lubos-lubos ang pasasalamat sapagkat, Lord, alam namin, Lord, na sa pamamagitan ng aming pasasalamat, sa aming pong thanksgiving lagi sa iyo, Panginoon, Ay <clears throat> ina-acknowledge ka namin, Lord, as our God, Panginoon naming buhay, Diyos na hindi nang-iiwan, hindi nagpapabaya sa amin, Lord. And we acknowledge your blessings, we acknowledge, Panginoon, ang iyong pong mga pagpapala, ang iyong pong biyaya, at alam namin, Lord, na maganda ang mga pangako, ang mga plano mo sa aming buhay. Dahil sabi mo, Ama, sa Jeremiah 29:11, Lord, your plans for us not to harm us, but to give us hope and a future, Panginoon. Lord, salamat sa gabi na ito, Panginoon. Nagpapasalamat po kami. Narito kami, O Diyos. Pinagpapasalamat namin sa company ng mga kapatid po namin from Hawaii, sa kanila pong pag-travel, Lord, dito sa Pilipinas, sa mga napuntahan nila, sa guidance mo, protection mo sa kanila. Tunay nga, Panginoon, sa mga pangako mo, Lord, na ang pabor mo sa mga nagtitiwala sa iyo, Panginoon, ay naandun, O Diyos, ang favor mo lagi sa kanila. Kaya nga, Lord, salamat sa full protection, guidance, Panginoon, for keeping them safe and sound sa lahat po ng napuntahan nila at maging, Panginoon, sa huling pagbabalik po nila sa Hawaii, Panginoon. Lord, we declare, Panginoon, ang iyong pong patuloy na protection at amin pong dinideclare ang Psalms 91, Lord God, na ang nagtitiwala sa iyo, Panginoon, ay <clears throat> sasabihin po nila na ikaw ang kanilang muog at kanlungan. Lord, salamat sa mga anghel mo na patuloy na magbabantay sa kanila for keeping them safe and sound and protected, Lord, sa lahat ng mga gawa o plano ng kaaway sa kanilang buhay. Lord, cover them also with the blood of our Lord Jesus Christ, na andun palagi ang shield, Panginoon, and shield ng banal na dugo ng Panginoong Jesus as their protection lagi, Panginoon, sa lahat ng kanila pong ginagawa. Thank you, Lord God. We thank you, Lord, for this day, for this night, na pasasalamat na rin, Panginoon, sa pagsasama-sama, pagsalo-salo ng lahat ng mga narito, Panginoon, especially ang family na ito and lahat ng mga kaibigan at mga kamag-anak ng aming mga kapatid, Lord.
Christ New Creation. Christ New Creation.
Salamat sa mga kabutihan mo sa aming lahat. Sabi mo nga rin, Panginoon, sa 1 Corinthians 10:31, Panginoon, na whether we eat or we drink, Lord, ay gagawin po namin lahat ito para sa ikakalugod at ikakarangal mo, Panginoon. Salamat, salamat. Pagpalain niyo, Panginoon, ang mga Thanksgiving na mga pagkain na ito, O Diyos, na inihanda po ng aming mga kapatid, Lord. Bless this food, Lord. Magsiserve na kalusugan at kalakasan ng bawat isa, Panginoon, na magtitake, Panginoon, ng mga ito, Father God. Thank you din, Lord. Continually, Lord, na pagkalooban mo lahat ng kalusugan na nagmumula sa iyo, Panginoon.
Ang bawat isa, Father God, sa araw po na ito. Thank you, Lord, sa kagalakan. Thank you, Lord, sa kabutihan mo sa amin, Lord. Kaya lahat ng amin pong gagawin, Lord, ay pagpapasalamat po namin sa iyo, Panginoon, sa gabi na ito, Diyos. Thank you, Father God, for your love, for your grace, for your provisions, and guidance lagi sa bawat isa sa amin, Lord. Kaya nga, Ama, walang ibang dahilan kung bakit po kami nagkatipon sa gabi na ito, Panginoon, ay upang maparangalan ka at maitaas ka lamang at maluwalhati sa aming buhay. Maging, Panginoon, sa host na ito, sa family na ito, sa house na ito, Lord, na pinagdausan nito, Lord. Bless them, Lord God, bless this house, bless this family, Lord. At ang bawat isa sa amin ay patuloy na magtitiwala sa iyo, Panginoon, sapagkat sa iyo po lang namin matatagpuan ang tunay na assurance ng aming pong kaligtasan, assurance ng aming buhay, na wala pong ibang makakapitan, malalapitan po namin lagi, kundi ikaw, O Diyos, na aming Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay. We pray, Lord, na lahat kami dito, O Diyos, ay natanggap ka namin bilang Panginoon at tagapagligtas ng aming buhay, sapagkat, Lord, iisa lang ang aming buhay. Panginoon, iisa lang ang pinagkaloob mo sa aming buhay na dapat po namin lagi iaalay sa iyo ang lahat ng mga pasasalamat sapagkat lahat ng biyaya, lahat ng kalakasan, pag-iingat, lahat ng mga bagay na aming tinatamasa, Panginoon, ay sa iyo po nanggagaling. Kaya nga, Lord, we are grateful and we are thankful, Lord, sa lahat sapagkat ikaw ang aming Jehovah Jireh ng aming buhay, the Lord who provides us, the Lord who protects us, and the Lord na siyang patuloy din na mag-iingat sa amin daily, sa aming buhay, Lord, at sa lalong-lalo na, Panginoon, ang magkakaloob din sa amin ng buhay na walang hanggan someday sa langit, Panginoon. Salamat, salamat, O Diyos, sa kabutihan mo for this family, Lord God, na continually na ang kanila pong faith, ang kanila pong pagtitiwala sa iyo, Panginoon, ay lumago. At lahat po kami ay patuloy, Lord, na handa at laging nagmamasid sa iyo pong pagbabalik. Kaya nga, Ama, pinupuri ka namin. We thank you, Lord. We thank you for this family, Viernes family. Bless them. Mula pinakamatanda hanggang pinakabata, Lord, walang awan labas na, Apo Diyos, na bendisyon ang iti bawat maysa, Apo. Thank you, Lord, sa kagalakan namin, the joy ng aming pong pagsalo-salo as our thanksgiving, Lord, sa buhay po ng aming mga kapatid. We give you praise, Lord, sa iyo lahat ng papuri, sa iyo lahat ng pagsamba at kaluwalhatian. Ito ang aming samo at dalangin. Amen.
Amen.